Palagi bang umuuwing lasing ang asawa mo? Amoy alak, amoy sigarilyo, minsan wala sa sarili dahil bangag sa droga. Ito kadalasan ang problema ng karamihang may bahay, ang pagkakaroon ng asawang adik sa droga, sa alkohol at sa sigarilyo. Ang pagkakaroon ng bisyo ni mister ang kadalasang nagiging sanhi upang magkaroon ng hiwalayan, magulong pamilya at walang katahimikan na pamamahay. Unang-una dapat mong malaman, misis, na kapag ang asawa mo ay isang lasenggo, gumon sa alak, gumon sa pinagbabawal na gamot o sa bisyo, unang-una dapat mong malaman na wala kang kakayahan baguhin ang asawa mo. Hindi mababago ng pagnanag mo, pagbubunganga mo ang asawa mo, sapagkat ito ay isang adiksyon. Ang asawa mo ay alipin ng adiksyon. Dahil dito, maraming mga relasyon na mag-asawa ang nasisira sapagkat ang taong adik, lasenggo, sila ay alipin ng bisyo. Natututo silang magsinungaling para pagtakpan ang kanilang mga bisyo. Natututo din silang magnakaw, mangupit ng pera, at kalimitan ito ang nagiging dahilan ng pagtatalo ng mag-asawa. Dahil din dito, sa epekto ng alak, nauuwi ito sa pangangaliwa dahil ang asawang lalaki na lasenggo karaniwan pumupunta sa mga bar at doon niya nakikilala ang iba't ibang babae at nauuwi sa kaliwaan or one night stand. Nagiging sanhi ito ng emotional stress sa mga misis. Nagiging dahilan ito para lumayo ang loob niya sa kanyang mister. Anong dapat mong gawin kung ikaw ay nasa ganitong relasyon? Unang-una, stop enabling his habits. Ibig sabihin, huwag mong suportahan ang mister mo. Huwag mong bibigyan ng pera, huwag kang bibili ng sigarilyo para lang tumahimik siya, para lang maging tahimik ang bahay. Kasi minsan, maraming may bahay ang ganito. Lumalambot sila, binibigyan nila ng pera ang asawa, hinayaang uminom ng alak kasi iniisip nila, sinasabi nila na kapag hindi nila pinagbigyan si mister, magwawala ito at magiging magulo ang kanilang pagsasama. Kailangan maging matatag ka sa desisyon mo, huwag mong suportahan ang bisyo ng asawa mo. Pangalawa, let him suffer the consequences of his action. Hayaan mo siyang mag- magdusa dahil sa consequences sa bunga ng kanyang ginawa. Kung hahayaan mo siya, maiisip niya na ang bisyo niya ang naging dahilan para mawalan siya ng trabaho. Pangatlo, let him suffer the loss because of his addiction. Hayaan mong uh, maranasan niya ang kawalan dahil sa kanyang addiction. Hayaan mong mawalan siya ng mga bagay na importante sa kanyang buhay. Halimbawa, ang kanyang pamilya, ikaw na kanyang asawa. Kapag iniwanan mo ang asawa mo temporarily, kapag nakita niya na wala ka na sa tabi niya, na nawala na yung taong mahal niya, yung pamilya niya, kapag nawala ang lahat sa kanya, na maiisip niya ng totoo at magiging seryoso siya na magbago. At dito niya mararanasan yung kamumuhian niya ang kanyang bisyo kasi mag-isa na lang siya. Marirealize niya na wala ng taong tutulong sa kanya, na mag-isa na lang siya sa kanyang buhay. Hanggat hindi mararanasan ni Mister ang kaseryosohan ng kanyang sitwasyon, hindi siya mag-iisip. Kailangan dumating sa punto na kamuhian ng asawa mo ang kanyang buhay. Kamuhian niya ang bisyo na naging sanhi ng pagkawala ng kanyang asawa, ng kanyang trabaho, ng kanyang pagkakasakit. Ito mismo, kapag narealize ito ng asawa mo, doon siya magkakaroon ng determinasyon na magbago. Kailangan matatag ka, ipakita mo kay Mister, enough is enough. Tama na, at hindi ka tatayo dyan, hindi ka mananatili sa kanyang tabi at panonoorin siya na wasakin niya ang kanyang buhay at ang kanyang pamilya. Importante, encourage mo ang asawa mo na sumali siya sa mga support group katulad ng Philippine Addiction Treatment and Support Group or PATAS Group. Dito mo makikita kung totoong seryoso siya sa pangako niyang pagbabago. Ang Philippine Addiction Treatment and Support Group, ito ay samahan, suporta para sa mga taong lasenggero, mga taong may bisyo sa alak. Meron ding tinatawag na support group sa Pilipinas na Alcoholics Anonymous Philippines. Ito ay mga support group na kakailanganin ng asawa mo para mabago ang kanyang buhay. At kapag sumama ang asawa mo sa ganitong support group at kapag nakita mo na seryoso siya sa pagbabagong ipinangako niya, samahan mo ang asawa mo at sabihin mo sa kanya na babalik ka na at ang iyong mga anak. Ipagpatuloy mo at ng iyong asawa ang pagdalo sa mga support group hanggat siya ay tuluyan ng magbago. Ulit, hindi mo mababago si Mister sa pamamagitan ng pagbubunganga, sa pagpapagalit sa kanya. Matutulungan mo lang si Mister kung gagawin mo ang mga suhesyon na sinabi ko sa iyo. Father God, sa mga sandaling ito, nilalapit ko po sa iyo ang mga misis na dumaranas ng kahirapan, pagsubok dahil sa kanilang mga asawang lalaki. Panginoon, ay gumon sa pinagbabawal na droga. Yung mga asawa nilang lalaki ay gapos sa adiksyon sa sigarilyo, sa alak. Panginoon, tulungan niyo po ang mga misis na to. Tulungan niyo po sila, Panginoon. Matagal na po silang naghihirap. Matagal na silang nagtitiis sa pakikisama sa kanilang asawa. Panginoon, dalangin ko ang pagkilos mo, Dalangin ko ang paghipo mo sa mga buhay ng mga mister na to. Dalangin ko po, Panginoon, ilagay mo ang mga mister na to sa isang lugar na kung saan magkaroon siya ng pagkamuhi sa kanyang sarili. Magsawa siya sa kanyang buhay na nasa kahirapan, na nasa paghihirap. Dalangin ko, Lord, hipuin mo ang mister na to. Ipaisip mo sa kanya na ang buhay niya ay hindi lamang pag-inom ng alak, hindi paninigarilyo, hindi pagsusugal, paghithit ng pinagbabawal na gamot. Dalangin ko po, Panginoon, ipakita mo sa kanya na higit pa ang plano mo sa kanya, na higit pa ang gusto mong mangyari sa kanyang buhay. Panginoon, dalangin ko ilagay mo ang mister na to sa isang sitwasyon na kung saan kamuhian niya ang kanyang sarili dahil sa pag-inom ng alak, dahil sa paninigarilyo, dahil sa paggamit ng pinagbabawal na gamot. Panginoon, dahil Panginoon, kung hindi niya mararanasan ito, kung hindi siya magkakaroon ng pagkasuklam, pagkasawa, pagkamuhi sa uri ng kanyang buhay, Panginoon, magiging komportable lang siya sa ganitong klase ng buhay. I pray, Panginoon, kumilos ka, Ama. Kumilos ka, Ama, sa mga sandaling ito. Pinuputol ko ang adiksyon, ang espiritu na gumagapos sa kanya, sa espiritu ng adiksyon, sa pagkagumon, sa pinagbabawal na gamot, sa pagkagumon, sa alak, sigarilyo, sugal, sa pangalan ni Jesus. Winawasak kita, dinudurog kita, inaalis kita sa kanyang buhay sa pangalan ni Jesus. Panginoon, ilayo mo po ang mister na to sa mga drug addict, sa mga lasenggo, sugalero, Panginoon, sa masamang barkada na nakaka-impluwensya sa kanya, Panginoon. Ilayo mo po siya sa mga lasenggo, sa mga lalaking may bisyo, sa mga lalaking walang ambisyon sa buhay. Panginoon, kausapin mo po siya. Kausapin mo po siya at magkaroon po siya ng puso sa puso na pakikipag-usap sa iyo. At ipakita mo sa kanya, Panginoon, ang buhay niya, kung saan siya pupulutin kung hindi siya magbabago. Salamat, Panginoon, ikaw lang ang makakatulong sa kanya, ikaw lang ang makapagbabago sa kanyang buhay. Father God, salamat, ikaw lang ang may kapangyarihan upang baguhin ang kanyang buhay, ang kanyang puso, upang alisin ang adiksyon na to sa kanyang katawan. Salamat, Panginoon, inilalagay po namin sa iyong altar ang buhay ng mister na to. Salamat, Lord, purihin ka, luwalhatiin ka sa pangalan ni Jesus. Amen.